Sa wala.
Wala na
Ah. Ato da.
Then,
Dito na sa may ano ta. Binet lang, binet.
Leo?
Tres binet, tre.
Sa kanila. Dito.
Leo,
Ah, eh, sige lang, may atras lang to, bintal to.
Liso ta?
Ay ka.
Ano niyo?
Ah, mata.
Liso ta.
Off my motor.
Up. Sino yung nasa tindahan kilala mo?
Ah?
Sino yung nasa tindahan kilala mo ba?
Dire?
Ah, dara, dara.
Sino yun? Sino yun? Sino?
Wala nga.
Ano na? Tay, penga 1,000. 1,000. Pamasahe. <laughs> Oo nga. <laughs> Ay, ala, hindi ako nakilala ni tatay.
Hindi na.
<laughs> Tay, dali na, penga ako 1,000, tay. <laughs> Hindi ako nakilala ni tatay. Kuya, saglit lang po ah. <laughs> Ala, ang tagal naka-recover ni tatay pa.
Sinabi mo, dapat sinabi mo.
Ay, dapat sinabi kong wag niya sabihin kay nanay, no? Dapat pala sinabi ko wag niya sabihin kay nanay. Pa, sabihin mo kay kuya, wait lang. Star! Sabihin mo kay kuya, wait lang. Star! Star! <laughs> Ano ba yan si tatay? Sabi na tatay. Pa, ay, kuya, oh. Thank you po.
Salamat.
Thank you, kuya. Ano ba yan si tatay? <laughs> Hindi mo talaga ako napansin? Ano?
Hindi ko naalala tayo.
Ano ba yan? <laughs> Ano? Tay, nandiyan si Nanay?
Wala.
Ah, wala. Ah, sige, surprise natin sila.
Eh,
Si Nunoy.
wala rin.
Ah, sige.
Hindi umuwi tumulong yan ah.
Tamang-tama. Tamang-tama sa plano natin, Paps.
May bag pa sa loob. May bag pa sa loob.
<laughs> Yung bag ko pa. Yung bag ko na pink. Tsaka yung mga bag mo.
Hoy! Punta sa hospital si ano, yung nanay mo.
Bakit?
Si Bata.
Hello, hello, hello. Mario.
Surprise! Ano ba yan? Ano ba yan? Diyos ko na ni tatay? Ano ba yan? <laughs> Sabi ko na nga ba, gusto ko bantayan si tatay eh. <laughs> Sabi ko, duda na ako eh. Sabi ko, kanina na kumakain tayo pa. Sabi ko, bantayan ko kaya si tatay doon. <laughs> Sabi ko kaya kay tatay, isarado na yung ano, isarado na yung tindahan para mabantayan ko siya. Baka mamaya chinat niya na si nanay.
Hindi niya sinabi.
Ano?
Hindi niya sinabi. Basta dito na lang. Sinabi niya, ano, huwag daw ako magulat na dito daw kayo.
<laughs> Ano pagkakasabi? <laughs> Ano ba yan, si tatay? Sabi ko, eh talaga sa kami. Sabi ko, ay mani, dapat pala ito nilagay na natin doon sa table para magtaka si nanay. Saan galing to? <laughs> Ito na yung pangarap mo na eh. Surprise, ano ba yan? <laughs> Ano ba yan? Bakit naman ganyan, uy? Sino sumenya sa'yo?
Kuya?
Sino nag-chat sa'yo?
Kuya?
Ha?
Kuya?
Ito.
Ikaw na surprise ah.
Okay, sorry. <laughs> Love, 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 love mo panunay ko. Ako tuloy na surprise. May panunay. Na-surprise ka? Are you surprised? Ha? Surprise ka? Ha? Ha?
Ano ko pero lagi?
Aw. <laughs> Oh, papasok na naman yung mga friends mo dito.
Ha?
Mga alaga mo, papasok na naman dito. May panunoy, panoy. May panunoy, panunoy. Are you happy? Ha? Come here. Nanak. Pa-embrace ulit si Mama. Nak. Pa-embrace ulit si Mama, be. Embrace si